For today's videos guys, official photographer tayo sa Kasalang Bayan twenty twenty-five sa bayan ng San Jacinto at sa pamumuno naman ni Mayor Leo F. De Vera at Vice Mayor Robert O. De Vera. Napakaswerte nga naman ng mga ikakasal dahil sa libreng kasal, kaya <laughs> laking tuwa ng mga magsing-irog sa iba't ibang barangay sa bayan ng San Jacinto guys. Narito rin ako para kumuha ng mga magagandang imahe at para na rin tunghayan itong kani-kanilang pag-iisang dibdib bilang isang mag-asawa na. At narito rin ang kani-kanilang mga ninong at ninang to witness their wedding. At ito na nga yung pinakakaantay ng lahat, ang Kiss the Bride guys. <laughs> May pakuntis kasi sila dito na patagalan kung sino yung pinakamatagal na naghahalikan siya yung panalo. So yan guys, panoorin muna natin yung mga ilang kaganapan na naghahalikan sila. <laughs>
Ang kapoy, kabalay no, dapat. Siyempre.
So ayan, and finally, signing of contract na sila. Ayan, at nag-aantay na yung mga pagkain sa kani-kanilang hapagkainan. Ayan, pero yung iba dyan sa restaurant na lang. Oh, at alam kong gutom na gutom na rin itong mga to. <laughs> O siya, siya, siya. Dito ko na lang muna tatapusin yung video. This is Papa Japz, and that's the story.